The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Ambasador Lacanilao voluntaryong sumuko sa Senado matapos makontempt dahilan sa isyu ng pagdadala kay dating Pangulong Duterte sa ICC.
Hepe ng QCPD na-relieve na rin matapos ang pagpasok sa ilang bahay at pananakit ng isang pulis QC.
Isa pang OPM icon na si Hajji Alejandro pumanaw na.
Mga kasamahan sa industriya nagpaabot ng mensahe sa state funeral ni Superstar Nora Aunor bago po ilagak ang kanyang mga labi sa libingan ng mga bayani.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng Martes, Kabrigada, April 22, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Dumako tayo sa detalye ng ating mga balita, mga kabrigada. Si Superstar Nora Aunor ihahatid na sa kanyang huling hantungan. Mula dyan sa libingan ng mga bayani, Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ihahatid na sa kanyang huling hantungan si Superstar Nora Aunor sa libingan ng mga bayani ngayong araw. Pero bago ang kanyang libing, nagkaroon muna ng necrological service sa Metropolitan Theater sa Maynila. Present ang kanyang pamilya at mga kaibigan kung saan nagbigay sila ng huling papugay sa kilalang icon ng pelikulang Pilipino. Kabilang sa mga nagbalik tanaw sa kanyang alaala ang matatalik na mga kaibigan na sina Direk Joel Lamangan at Charo Santos. Nagsalita rin ang kanyang anak na si Ian De Leon. Nagkaroon din ng pagtatanghal kung saan inawit ang mga awitin na alay sa kanya gaya ng Superstar ng Buhay Ko. Alas 12 ngayong tanghali, ihahatid si Ate Guy sa kanyang huling hantungan at bibigyan siya ng full military honor. Bukod sa kanyang pamilya at mga kaibigan, makikiisa rin sa paghahatid ang kanyang mga taga-suporta. Isang patunay kung gaano siya ka-impluwensyang tao sa bawat mamamayang Pilipino. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang Malacañang idineklara ang Abril 22 bilang Day of National Mourning bilang pagkilala naman kay Nora Aunor. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Idineklara ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang April 22 na Day of National Mourning bilang pagkilala sa National Artist for Film and Broadcast Media na si Nora Cabaltera Villamayor o mas kilala bilang Nora Aunor. Batay sa Proclamation No. 1390 Series of 2022, kinilala si Nora Aunor bilang pambansang alagad ng sining sa larangan ng pelikula at broadcast arts dahil sa kanyang natatanging kontribusyon sa sining at kulturang Pilipino. Ipinunto ng Proclamation 870 na ang pagpanaw ni Nora Aunor ay isang malaking kawalan, hindi lamang para sa kanyang mga mahal sa buhay, kundi para rin sa buong sambayanang Pilipino at sa artistic and cultural community. Sa bisa ng naturang proklamasyon, inaatasan ang lahat ng tanggapan at gusali ng pamahalaan sa buong bansa at mga embahada at konsulado ng Pilipinas sa ibang bansa na i-half-mast ang watawat ng Pilipinas. Nilagdaan ang Proclamation 870 nitong April 21 ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Samantala, nakatakdang ihatid ngayong tanghali ang superstar sa kanyang huling hantungan sa libingan ng mga bayani. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, Ambasador Lacanilao nasa kustodiya na ng Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hawak na ngayon ng Senado si Special Envoy on Transnational Crime, Ambassador Marcos Lacanilao, matapos nitong voluntaryong pumunta sa Senado para tugunan ang arrest order na inisyu sa kanya ni Senate President Chiz Escudero. Ayon sa Senate Public Relations and Information Bureau, hindi raw nakitang satisfactory ni Escudero ang naging pagpapaliwanag ni Lacanilao sa show cause order na inihain sa kanya tungkol nga sa tila mga palusot nitong sagot sa nakaraang pagdinig ng Senate Committee on Foreign Relations. Pero bago ang pananatili nito sa institusyon ay dumaan muna ito sa standard procedure at chinek up din siya ng mga staff ng Medical at Dental Bureau. Inaasahang mananatili ito sa Senado na hindi tatagal sa 2 araw. Pero kahit na makalaya na ito, kailangan itong dumalo sa mga susunod na pagdinig at dapat rin umanong matiyak na pawang katotohanan lang ang magiging kasagutan nito sa mga sesyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, ang hepe naman ng QCPD na-relieve na rin matapos ang pagpasok sa ilang bahay at pananakit pa ng isang pulis QC. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Pinatawan ng administrative relief si Quezon City Police Office Director Brigadier General Melecio Buslig Jr. Sa general orders mula sa National Capital Region Police Office, epektibo kahapon, April 21, ang pagsibak sa pwesto kay Buslig. Nabatid na papalit pansamantala kay Buslig si QCPD Deputy District Director for Administration, Colonel Randy Silvio. Bago ang relief, nag-viral sa social media ang isang police staff sergeant na naka-assign sa Police Station 2 ng QCPD. Lasing umanong pumasok ito sa isang bahay sa Caragay Street, Barangay Damayan, Quezon City at nanakit pa umano ng mga residente. Naaresto na at dinisarmahan na ng baril ang nasabing pulis at sinampahan na ito ng kasong paglabag sa Republic Act 7610 at paglabag sa domicile na ngayon ay nasa restrictive custody na ng QCPD. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, limang hindi pa nakikilalang lalaki ang natagpuang patay sa loob ng isang panaderya sa Barangay Cupang, Antipolo City kaninang umaga. Ayon pa sa Antipolo Police, napag-alaman ang mga biktima ay mga panadero na nagtatrabaho at naninirahan sa isang bakery kung saan mismo naganap ang nasabing krimen.
Base pa sa impormasyon, habang mahimbing na natutulog ang lima, pumasok ang hindi pa nakikilalang sospek o ang mga sospek at walang habas na pinagsasaksak ang mga ito. Kasalukuyang nagsasagawa ng follow-up investigation ng pulis, kabilang ang back tracking sa CCTV footage upang matukoy ang pagkakakilanlan at mahuli ang may kagagawan sa naturang krimen.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, ang Bangsamoro Government nakiramay rin sa pagpanaw ni Pope Francis. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakiramay ang Bangsamoro Government sa buong simbahang Katolika na ngayon ay nagluluksa para sa pagpanaw ng Santo Papa. Sa inilabas na statement, sinasabing ang pagkamatay niya ay nagdulot ng sobrang kalungkutan, lalo pat isang beacon of hope si Pope Francis at matatag na advocate ng kapayapaan, hustisya at interfaith dialogue. Ayon pa sa pamunuan, ang Santo Padre ay source of moral clarity, kasabay ng panghihikayat niya sa mga lider sa buong mundo na umiwas sa gulo at bagkus ay magkaroon ng mapayapang resolusyon. Sa panahong ito, nakikiisa umano ang Bangsamoro Government sa mga kapatid na Kristiyano at tiniyak nito ang kanilang commitment sa pagpapalaganap ng isang lipunan kung saan mayroong kapayapaan at respeto. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Naglaan din mga kabrigada ng sandaling katahimikan si Senador Christopher Bong Go sa Taytay Church upang magdasal para sa yumaong Santo Papa. Sa gitna ng motorcade sa Rizal, tiniyak ng senador na mapapakita ang kanyang respeto at paghanga sa Santo Papa na kilala sa adbokasiya para sa mga mahihirap at mga migranteng gaya ng mga OFWs. Ayon pa kay Senador Go, mahalaga ang pananampalataya sa puso ng bawat lingkod bayan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, isa pang icon sa industriya ng Filipino music and arts ang pumanaw ngayong buwan. Kinumpirma sa pamamagitan ng isang statement ng pamilya Alejandro ang pagpanaw ng OPM icon at aktor na si Angelito Hajji Alejandro sa edad na 70. Kung maalala, nakipaglaban pa si Alejandro sa sakit na stage 4 colon cancer. Ilan lamang sa mga pinasikat na kanta ng tinaguriang kilabot ng mga kolehiyala ay ang Nakapagtataka at Panakipbutas. Siya rin ang umawit ng composition ni Ryan Cayabyab na Kay Ganda ng Ating Musika na nanalo ng iba't ibang mga awards sa Pilipinas at abroad.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, House Leader mga kabrigada nagbabahala o nababahala sa halos 70% Umano ng diskurso sa 2025 midterm elections na pinalalaganap ng pekeng profiles at bots.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing kinondena ni House Deputy Speaker J.J. Suarez ang weaponization ng maling impormasyon na ipinakakalat umano ng mga pekeng social media accounts na pro-Duterte. Ayon kay Suarez, pinahihina nito ang demokrasya sa Pilipinas sa nalalapit na 2025 midterm elections. Batay umano sa research ng isang Israeli tech firm, isa sa bawat tatlong account na nagpo-post tungkol sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ng International Criminal Court o ICC ay peke. Halos 45% umano ng diskurso hinggil sa eleksyon ay pinalalaganap ng mga pekeng account gaya ng bots, fake profiles at bayarang influencers. Punto ni Suarez, dapat magsilbi itong wake-up call na isa sa pinakamabigat na banta ay ang paggamit sa disinformation bilang armas para manipulahin at linlangin ang mga botante. Lumalakas at gumagaling anya ang mga network ng disinformation, kaya unti-unting natatabunan ang boses ng mga totoong tao sa internet. Kasabay nito, nanawagan ang kongresista sa malalaking social media platforms na agad kumilos at seryosong harapin ang problema sa fake accounts na sabay-sabay nagpapakalat ng maling impormasyon. Gayon din ang pagsasagawa ng digital literacy, lalo't meron umanong resources at algorithms ang mga platform para tukuyin ang hindi authentic na gawain. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, tiwala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mas mabilis o mas bibilis na ngayon ang galaw ng mga tao at mga produkto sa lalawigan ng Misamis Oriental dahil sa pinagandang Balingoan Port. Sa kanyang talumpati sa inaugurasyon ng naturang port kaninang umaga, sinabi ni Pangulong Marcos na malaki ang magiging kontribusyon nito upang maging mas maunlad ang kalakalan at ng turismo hindi lamang sa kanilang probinsya, kundi maging sa mga kalapit na lugar at buong rehiyon. Ang Balingoan Port, mga kabrigada, ay daanan papuntang Camiguin Island na dinarayo ng mga turista. Sa ngayon ay meron ng backup area ang Balingoan Port. Meron na rin itong Roro Ramp at Port Operations Building. Tinukoy pa ng Pangulo na naisakatuparan ito sa pagsisikap ng Department of Transportation at ng Philippine Ports Authority. Ayon pa kay Pangulong Marcos, asahan na kasabay ng pagsasaayos ng mga pasilidad tulad nito ay ang pagbuhos din ng mga negosyo, paglago ng ekonomiya at pagganda ng kabuhayan ng mga taga-Misamis Oriental.
Brigada Balita Nationwide.
Ang PhilHealth naman, mga kabrigada, abay tiniyak na handa sa gastusin ng heat-related illness ngayong tag-init. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Philippine Health Insurance Corporation na may nakalaang benepisyo para sa mga miyembrong tatamaan ng sakit dulot ng matinding init gaya ng heat stroke, heat exhaustion at dehydration ngayong tag-init. Kabilang sa mga covered ng PhilHealth ay ang 12,675 para sa heat stroke, heat collapse, heat cramp at sunstroke, habang 7,800 naman para sa moderate to severe dehydration at 18,135 para sa iba pang epekto ng init gaya ng heat fatigue. May benepisyo rin para sa sore eyes, typhoid fever at gastroenteritis. Maaaring magamit ang mga benepisyong nabanggit sa lahat ng accredited level 1 to 3 hospital sa bansa, pati na ang outpatient emergency care package. Kasabay nito, nagbabala ang PAGASA na aabot sa 51 degrees Celsius ang heat index sa ilang bahagi ng bansa ngayong linggo, kaya't pinapayuhan ng publiko na uminom ng maraming tubig, umiwas sa direktang sikat ng araw at magsuot ng magaang kasuotan upang makaiwas sa heat-related illnesses. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, mahalaga ang kooperasyon ng national at local government sa pagtiyak na maibibigay ang ilang pangangailangan ng mga mamamayan sa mga lalawigan. Yan ang pagtiyak ni Deputy Speaker Camille Villar sa kanyang pagharap sa iba't ibang sektor sa Zambales na kinabibilangan ng mga senior citizen, socio-civic groups at mga kabataan. Sa aktibidad na tinawag na Rise Up sa Iba Zambales, sinabi ni Villar na mahalaga ang agribusiness trainings para sa mga magsasaka at mangingisda. Ito anyang makakatulong para maging mas produktibo ang mga magsasaka at fisher folks kung saan niya binigyang diin ang sipag at tiyaga. Maliban sa mga kababayan, mainit din na sinalubong ng mga opisyal ng Zambales si Villar kung saan siya inendorso ng mga ito.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, dalawang ina mula ho Zamboanga ang humarap ngayon sa matinding pagsubok matapos madiagnose ng stage 3 cervical cancer. Si Araceli Habil, 33 years old at dating OFW sa bansang Kuwait, ay napauwi, mga kabrigada, sa Pilipinas matapos malaman ang kanyang kalagayan. Bilang single mom, tanging ang kanyang 10 taong gulang na anak ang nagsisilbing lakas at inspirasyon niya habang sumasailalim sa gamutan.
Kasabay niya si Arlene Puno Santos, 51 anyos na kasalukuyang nakakonfine pa rin sa ospital. Asawa niya si Mark Edward ang nag-aalaga sa kanya habang kapos sila sa panggastos sa chemotherapy at radiation. Sa tulong ho ng programang Dear Tiya Karing ng Brigada News FM Zamboanga, nakatanggap sila ng 100,000 pesos mula sa isang hindi nagpakilalang donor. At dahil po dito, nagpapasalamat sila at patuloy ang kanilang panalangin na gumaling at makasama pa ang kanilang mga mahal sa buhay. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy po ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat po sa ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM at One Tahanan, maraming salamat, Kabrigada!
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.